Gandang umaga! This is Teacher Sheng. Ngayon naman ay lulutuin natin ang yummy garlic butter shrimp. So, nilagay na natin ang ating oil and then garlic, and then at the same time, nilagay na natin ang hipon. So, napapansin nyo guys, ang hipon, hindi ko inalisan ng ulo at yung body niya kasi favorite ko yan eh, sinisipsip ko yan. Yay! Yan. So, ating baliktarin ng baliktarin. Yan, hanggang ito ay maluto. Nag-i-enjoy po ako magbaliktad ng ganito guys. <laughs> At syempre, eto na po, malapit nang maluto ang ating pinasarap na hipon gamit ang butter and garlic. Guys, please don't forget to subscribe my channel, my F B channel at the same time. Please like, comment, follow, and share. Thank you very much.